Matapos ang tatlong linggong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, tataas muli ang presyo nito bukas November twenty-eight. Sa anunsyo ng oil firms, tataas ng tatlumpung sentimo ang kada litro ng diesel at animnapu't limang sentimo naman ang taas sa kada litro ng kerosene, habang walang magiging pagbabago sa presyo ng gasolina. Dalawang linggo ang nakalilipas mula nang sabihin ni Director Rino Abad ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy na magtutuloy-tuloy ang pagbaba sa presyo ng produktong petrolyo hanggang matapos ang twenty twenty-three. Ito'y may kaugnayan sa tanong kay Abad kung aabot ba sa pitumpu't limang piso ang presyo sa kada litro ng diesel sa mga susunod na linggo. Sinabi ni Abad noon na may sapat na supply naman ngayon ng krudo sa pandaigdigang merkado. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.